Ayan. Lagaw-lagaw lang kami sa amon nga farm.
Kaya makain pala to.
Hmm. Mahal nga prutas, oh. Ito naman, lemon. Day, kaway-kaway. Busy. <laughs>
Ang daming grapes ba?
Hi.
Ha?
Grapes.
Hmm? Pupo. <laughs>
Tara na.
Oh, libot kami sa aming farm.
Pharmacy.
Hi. Oh. Red na grapes.
Yes, may... Kaya nga, kuha tayo ba?
Red. Oh.
Doon tayo.
Hmm, di ba?
Yung ano, hinog na.
Saan?
May ano, olives, oh.
Yan, olives yan?
Mm.
Ay, wow.
Oo, olive.
Oh, olives.
Hindi pa siya ano, ready to ano.
Tara, doon tayo.
Tara.
Dito, ready dito, dito.
Hindi tayo ba ng ano, ng grapes ba? Para iuwi. Walang grapes sa bahay.
Kaya nga, hindi tayo.
Di ba sabi ni nga ni sir, kukuha kayo?
O paano natin malalaman kung hinog na o hindi pa?
Mm, grapes yan, oh. Ang dami.
Hindi, manghingi lang kami dyan.
Oh. Nanghingi kayo sa ano? Gardener. Dami. Oh. Ang daming grapes. May red. Yan, oh, red. Red grapes. Oh. Hala, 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 hala. Ano na, ano na, ano na? <laughs> Pasangunguha ka dyan.
Na, nalaglag na yun, na, nagsilaglagan yung mga ano,
Huli ka. <laughs>
yung mga peach.
Oh.
Uy, dalhin kaya natin to doon. Ayaw niyo manguha, bahala kayo sa buhay niyo.
Grapes, gusto ko eh.
Ay, pangit naman to dahil sobrang luto-luto. Ang grapes gusto ko.
O kaya nga, mamili tayo.
Uy, daming grapes talaga, oh. Grabing grapes talaga, day.
Doon tayo sa kabila. Nasaan na yung
Hingi ka. So, ganda dito. Nakakatanggal ng stress talaga. Oh, sige, sige. Kuha ka pa, day. Ubusin mo na mga hinog.
Damo, dahil.
Damo gid day. Damo hinog. Uy. <laughs> Andiyan ka na.
May snake dyan.
<laughs> May snake nga daw dyan. May snake dyan.
Ayun si Sir, ayun si Sir.
<laughs> Saan?